Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Dahil Sunday ngayon, luto muna po tayo ng pakbet. Pero bago po ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. So eto na po yung mga pangsahog kong gagamitin para sa aking pakbet. Ang isasahog ko po dito para sa aking pakbet, meron po ako ditong karne ng baboy na hiniwa ko na po ng maliliit. Tara, umpisa na po nating magluto.
Kuya, 22 anyos na ako.
Ang una ko pong gagawin dito, ipiprito ko muna ng bahagya yung aking pangsahog na karne ng baboy para po maging mas malasa yung ating pakbet.
Ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha.
Titimplahan ko lamang po ito ng kaunting asin at kaunting pepper powder para may lasa na ho yung ating karne ng baboy habang piniprito pa lang po natin.
Abangan mo na lang sa peryodiko. Cecilia ko, aking mahal. Pagdasal mo ako sa Maykapal. Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan, ako'y babalik sa ibang
Pagka ganito na po yung ating karne ng baboy, medyo golden brown na, okay na ho yan. Dito na rin po ako maggigisa ng aking mga pangsahog. So ilalagay ko na po dito yung sibuyas.
Nangyari. Mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ilagay na rin po natin yung bawang.
Paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Kung akala nyo ako ay bata pa,
Ilagay na po natin yung ating mga gulay.
kaya ko na rin ho ang mag-isa. Ito, lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw.
Wala po akong mailalagay na alamang dito.
Sa inyong
Hindi po ako nakakita ng medyo maganda o sariwang alamang. Dahil lang nakita ko po dito ay kulay pink na alamang. Baka po maging kulay pink din yung aking pakbet.
Mahal ko kayong
So timplahan na po natin ng asin.
tatandaan. Paalam
Maglalagay din po ako dito ng pepper powder
na lang sa inyo. Paalam, paalam
at white sugar para po mabalanse naman po yung lasa ng ating pakbet.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Maglalagay lang po ako dito ng isang cup na tubig para sa ating pakbet para po lumambot yung mga gulay. Maglalagay din po ako dito ng liquid seasoning
22
at oyster sauce para po mas malasa yung ating pakbet.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko. Cecilia, oh, aking Ipagdasal mo ako sa may
So ito na po, luto na po yung aking pakbet. Tingnan nyo naman po, talagang malasang malasa to. Huwag po lamang nating masyadong lagain yung ating mga gulay kasi mawawala na po ng sustansya yan. Isalin na po natin sa isang lalagyan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. At pakisuportahan na rin po yung aking Facebook page, Makadayo TV, at pakipollow na rin po. Salamat po sa panonood.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa inyong pintuan.